Mula dalampasigan hanggang lansangan, ang DOLE Quezon Provincial Office ay patuloy na inilalapit ang tunay na serbisyo, direkta, marubdob, at may malasakit. Sa mga baybaying barangay ng Barra, Dalahican, at Talao-Talao sa lungsod ng Lucena, isinagawa ang on-site monitoring ng TUPAD, hindi lamang bilang tungkulin, kundi bilang paninindigan. Sa bawat hampas ng alon, may tangan tayong layunin. Sa bawat kilos ng manggagawa, sumisibol ang dangal ng paggawa. Sapagkat ang tunay na serbisyo publiko ay hindi nananatili sa apat na sulok ng tanggapan. Ito'y lumalapit, nakikinig, at nakikibahagi. Ito ang DOLE-QPO. Ito ang serbisyong may malasakit. Ito ang serbisyong may puso.